Ah! Okay, akre. <laughs> Magkaptan mo. Adto. Ay na. Ito, kapte, kapte, kapte. Ah! Yan mga master, punta na naman tayo sa dagat. Ito yung dala natin set up. Medium light. Hello. Medium light.
Pag una kontan.
Hmm. Pero kay kaila pag kun mayaon man butas. Mahirap yung daanan, may butas. Madaming butas. Ayos tayo set up mga master. Okay. Ba.
Di na na niya, sir.
Ha? Manitan nila oh. Makuno ka nga to, pula po no. Yan, mangita ka gud siyang binalak mo kay haglarom iton doon.
Halo?
Oh.
Basta nga dito sa luyo.
Haglarom iton doon. Delikado pag hindi ka makakita sa binalakwan. Ito mo nagpinanilip. Ito. Muruami. Yan, sumisisid. Kalaban ng mga angler. Maninisid. ten grams na lure. Upgraded hook. Bala. Ibala natin.
Yeah, eh.
Pera na naman.
Podcasting din ako makikita.
Yan mga master, yan yung spot natin. Medyo mahirap yung daanan kasi maraming pula po. Hindi mo makita yung ilalim kung butas na ba o ano. Kaya dahan-dahan lang yung lakad natin. Ang hirap maglakad sa spot na to. Huh? Nakakangalay.
Oh. Uy, butas. Eh. Pwede na siguro. First hagis. Nakakangalay. Yun. Nanhok. Agoy. Kasayang. Nagirit la. <laughs> Eh. Ato, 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 ada pa, ada pa, ada pa. Ada pa. Woo.
Huwag kang bibitaw, guys!
Langog.
Huwag kang bibitaw.
Wakay akril, wakay, wakay.
Malaki. Malaki, laki. Laki yan, sir.
Wakay akril. Dako, dako. Ah. Wakay akril. <laughs> Makaptan mo. Adto. Ay na. Ito, kapti, kapti, kapti. Ah.
Thank you, karga.
Maitan. Kanugon.
Ang laki niya.
Eh.
Dito pag tutok na.
Nakadaan. <laughs> Eh.
Kaya nga ni, nasa harap na natin.
Kalo. <laughs> Nakadaan, hindi mo pa makaptan.
Kaya nga ni, tinanong ko na eh.
Eh.
Ayaw pa sa akin.
Nawag akril. Science.
Tignan mo, tumalon.
Binalot pag kaloko oh.
Sakto na pinalot.
Sa kakilo.
Bakit ano, ano?
Sa kakilo.
Balon. Tumalon na sa balon.
Aray, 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 upay.
Ayaw pa kung sa atin ako.
<laughs>
Dito na. Nasa harap na natin.
Ulam na. <laughs>
Lord, sana.
Ah, malaki, malaki.
Ayaw mo sir. Mapagod.
Mas malaki pa sa kanina. Mas malaki pa to. Malakas. Bigat. Huwag dyan, huwag dyan. Huwag dyan. Iba to.
Huwag mong isunod.
Ah. Dako, dako.
Malaki yan, malaki.
Dito ka, dito ka, dito, dito.
Yan na guys, tinatayo na yung reel.
Na, tika na, tika na na.
Guys,
Ah. Eh. Laki nga. Di pa, di pa, di pa. Diyan, diyan. Yan. Yan, yan, yan. Yan na. Yan na. Op, op, bumalik. Huwag mo na, huwag mo na, huwag pilitin. Eh. Huwag pilitin. Baka ma-unhook. Paguri natin. Op.
Ako na.
Ayun na, thank you Lord. Kaya na
Bandid. Kapit, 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 kapit.
mas malaki yan. Ayan, dyan mo na hawakan. Mas malaki yan, sabi sa'yo, mas malaki ibibigay ni Lord.
Malaki ito eh. Ay, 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 ay.
Ah, wait lang. Wala, kinakatunod ako.
Kaya mo, Kaptan?
Wait lang, ha.
Kaya mo hawakan? Sige. Bi, bi, bi.
Wait lang, hawakan mo muna yung buntot. Saglit lang eh. Hawakan mo muna yung reel.
Sakit yung buntot.
Maya, maya, maya.
Hawakan na maayos.
Oh.
Sige, hawakan mo na. Kukuha ko ng supot.
Okay, okay. Lagay mo na. Di ba sabi sa'yo, sir, mas malaki <laughs> ibibigay sa'yo ni Lord.
Inaagod ako ah.
Ah, nasa dalawang kilo to.
Pwede.
Yan na guys, sabi sa inyo. So ayan guys, nandito yung kasama na napakaswerte.
Ayun oh. <laughs>
Si Lonsky.
Inaagod ako ah. Magkasya kaya didi.
Sakto siguro yan. Malaki to.
Malaki. Ito na, ito na, ito na. Ito na lang. Ganito na lang. Kakasya dyan.
Ayan. Kasi. So ayan guys, oh, kitang kita yung mukha namin.
Huwag lang akong kakagatin.
Huwag dyan, kaya ano, nipis lang yan. Diyan na lang sa may plastic mo. Ano mo.
Sabi na natin.
So, itali mo na lang, itali.
Eh, tanggalin ko lang ako.
Sige sir, kaya ko na.
Maganda yung pagkakasabit ah.
Kaya nga eh, wala siyang kawala guys.
Kagat na lang. Ano ko na ng lure? Palitan.
Wait.
Diyan ka. Dalhin mo yung lure na yan.
<laughs> Tali mo sir ah. Hindi siya makakawala.
Sige, bitaw, bitaw. Bitaw, okay na yan.
Di ba?
Thank you, thank you.
Yeah! Tama pa tayo, baka meron pa.
Ayan mga master. Mga dalawang kilo. Ayan o.
Napakasulit.
Ayan. You know? Yan mga master. Ang laki. Mga dalawang kilo siguro. O, dalawang kilo mahigit. Timbangin natin mamaya pag uwi. Ayan mga master. Ah, nandito pa rin tayo sa spot. Nandun yung isa natin kasama.
Yan yung huli natin. Tribali, malaki. Yan yung pain. fifteen grams na mino. Upgraded yung hook. Yung reel ko nga mga master is two thousand series lang yan mga master. Pero kumaya. Saka sixteen L B S lang to. sixteen pounds lang to na line, na braided line. <coughs> Yun nga lang, yung leader line ko is malaki. Nasa fifty pounds yan mga master. Ito yung huli natin. Ha? Dalawa na sana to, naanok lang yung isa mga master. Dalawa na sana, anok lang yung isa. Nandiyan na, pupulutin na lang, nahulog pa. Pahinga muna ako mga master kasi nakakangalay makipaglaban. <laughs> Medyo malakas yung isda. Ito lang yung tumira mga master na lure. Green siya na may tuldok-tuldok na itim. Yung hook niya mga master is ano yan, times four na Proberos na ano siya, uh, size six. Yung size six mga master, yan yung tamang-tamang hook sa fifteen grams to sixteen. Yan yung tamang-tamang hook mga master. Yan o. Wag, wag masyadong makapal yung hook kasi ano, hindi siya ma, ma gaanong nakaka-hook set siya yung basta makapal na ano, makapal na hook. Ito times four, okay na yan. Sakto yan. Hindi naman siya basta-basta naaangat mga master. Kita mo nahuli natin ano. Ito oh. Laki. Ito lang yung hook na ginamit natin. Yan, okay na yan mga master. Mag-upgrade kayo ng hook. Ganitong lure, fifteen grams na mino times four na size six na ito, Proberos to eh, mga master. Ito yung gusto kong brand ng mga hook. Medyo matibay. Tapos i-upgrade nyo din yung mga ano, nyo, nyo na rin yung split ring sa ano, nasa size three siguro to, number three na split ring. Huwag yung maliit kasi nauunat. Okay na yan mga master. Yan mga master, uwi na kami kasi wala nang nag-i-strike. Pwede na to, may huli naman kasi isa kaming, may huli na kaming isa. Ah, pwede na to pang ulam. Ay, may butas. Hirap maglakad. Yan yung huli oh. Pwede na yan mga master. Ligpit tayo ng gamit.
Para hindi na sumabit.
Hindi sumabit.
fifteen grams yan? Anong
fifteen grams na ano. Tapos size six na hook.
Size six na.
Oo. Ganito yung kulay bili mo, kulay green.
Saan mo yan binili?
Shopee.
Shopee. I-send mo lang sa akin, sir.
Oh, link. Oh, sige, sige, sige.
Kay para hindi natin nag-order.
Kunin natin yung link.
Monster din eh.
Ganito yung bilhin mo, tsaka yung hook number six para kasi yan yung ano, yung U L na yan.
Meron ako doon, number eight at saka number.
Hindi na over dyan.
Kaya, <laughs> oo.
<laughs> Kita mo naman kanina, di ba? Yung kagano kalalakas yung nag-i-strike.
Awit.
Pag pupunta ka dito sa spot na to, kailangan yung, yung setup mo, laban.
Laki na. Hmm.
Kasi lugi ka pagka ganyan. <laughs> Sisirain lang yan. Okay, go. Let's go. Uwi na tayo.
Hey guys, andito na kami pauwi.
Pauwi na kami mga guys. Salamat.
Salamat, Shopee.
Salamat Shopee. <laughs> Salor.
May pangulam.
<laughs>
<laughs>
Nani ko alak cellphone ka eh, Christian. House ito bagta.
Hmm, tumawag.
Yan. Yan mga master, ititimbang natin kung ilang kilo. Ah.
Sobra pa, <laughs> malapit.
Dos, oh.
Ay, malapit na mag-tres.
Libas. Harani tres, oh. Dos, three, four.
<laughs> Di ba? Ang laki.
Oo. Dos, three, four.
Sabi siya.
Ha?
So, ayan guys, yung huli ni Master.
Habang kinakatay.
Ang laki niya, no? Napakasulit. <laughs> Yung gamit niyang, ano,
Two, three, four, halos. Alas tatlong kilo. Ha? Ata, kay Gulpi. Ah, may mag-video.
pinahirapan eh si Sir. Yan. Kinakatay na guys yung G T. Kaya kung hindi lang na kawala yung isa kanina, sigurado.
Ay, duha.
Dalawa, tapos sa akin na anukan, tatlo sana yung dala namin.
Tatlo sana.
Ayan o. Ayan na guys, kinatay na talaga.
Ah. Mm, ito sa'yo.
Yun.
Ang ulam mo.
Thank you, Shopee.
Sige. <laughs> Go.
Ayan na guys, oh. Napaka alright.
Okay na yan. Yan na, may pangulam na siya mga master.
Meron ka dun? May plastic ka dyan?
Ay, ate, plastic ate.
Ilagay ko kay para ilagay ko din dun.